Mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood ng mga ini-upload natin mga video. Sana po nakakatulong ito sa inyo. Okay, magpatuloy po tayo. Ito pong halamang sitaw o gulay na sitaw ay napakagaling na pagkain. Lalo na po kung ito po ay inyong gagawing juice at hilaw ang katas na iinumin. Ang matutulungan talaga nitong mabuti ay mga taong may problema sa lapay. Bukod sa kayo diabetic, may mga tao na namamaga ang lapay. May mga tao na yung nagkakaroon ng kanser sa lapay. Mga kapatid, yun, yung katas po nito, makakatulong ng malaki. I-blender ninyo, i-juice ninyo mga kapatid. At ito'y makakatulong ng malaki sa ganong problema. Ang pag-inom po nito ng juice ng sariwang sitaw, kung mura pa po nakatulad nito, ay isama na ninyo yung buto. Pero kung magugulang na, yung ganito na, mas meron kasing sitaw na mas mahaba at mas malaki, ay yung balat ng inyong i-juice mga kapatid, at tutulong po yun sa ganong problema. Ito yung magaling din gulay, na kahit yung mga bulang lang na gulay. At pwede nyo samahan mismo ng dahon nito. Yung dahon ng yung talbos ng sitaw, malagang pagkain po yun para sa iba't ibang internal organ natin, sa ikalulusog ng ating katawan. Mga kapatid, aking ipinapayo na pagkakain po kayo ng mga ganito, huwag niyo pong iginisa, huwag niyo pong igisa. Huwag na rin po ninyong gataan. Sundin lang po ninyo yung mga payo ng mga bulang lang na pagkain. Yun talaga po ang nagpapaayos ng ating kalusugan. At ako'y naniniwala, basta gawin lang po ninyo ng buong sikap, mga kapatid. Tanging-tangi na sa mga diabetic na tao. Gawin po ninyo yung payong yun at yun po yung makakatulong ng malaki sa inyo. Mga kapatid, at salamat din po sa inyong pag-like at pag-share nito. Ako'y natutuwa sa patuloy na pagdami ng ating mga viewers at mga followers. Pagpalain po kayo palagi sa inyong panonood, mga kapatid. Alam nyo, minamahal ko mga kapatid, nais ko na rin kayong pasalamatan sa inyong pag-follow na isa pa nating Facebook page, ang Buhay at Kalusugan Ministry. Okay, kung inaakala po ninyo na ito'y makakatulong sa inyo o makakatulong sa inyong mga kaibigan, pakishare po ninyo para marami pa po makinabang. Mga kapatid, ako po'y patuloy na napapasalamat sa Diyos na meron tayong mga ganitong mga payong pangkalusugan na magbibigay sa inyo ng inspirasyon para po baguhin natin ang ating mga maling lifestyle sa nakalipas ng mga panahon, para po alang-alang sa ating paglilingkod sa pamilya, sa komunidad, at tanging-tangi sa ating Panginoon, ay meron tayong payapa at maayos na buhay. Para maging mabuti ang reaksyon, sundin po ninyo mga payo, iwasan nyo matataba at mamantikang pagkain, at kayo pagpapalain ng Panginoon.